Matapos ang 10 salot, pinalaya ni Paraon ang mga Israelita. Sa pangunguna ni Moises, nilisan nila ang Ehipto patungo sa lupang pangako, ngunit biglang hinabol sila ng hukbo ni Paraon. Ngunit sinabi ni Moises, "Huwag kayong matakot, makikita ninyo kung paano kayo ililigtas ng Panginoon ngayon mismo." Sa utos ng Diyos, itinaas ni Moises ang kanyang tungkod at nahati ang Dagat na Pula. Ang tubig ay naging pader sa magkabilang gilid, kaya nakatawid ang mga Israelita sa tuyong lupa. Sinubukan ng mga kawal ni Paraon na sundan sila, ngunit nagkagulo ang kanilang mga karwahe. Nang makatawid na ang mga Israelita, itinuro muli ni Moises ang kanyang tungkod at bumalik ang tubig, tinangay ang buong hukbo ng Ehipto. Nakita ng Israel ang kapangyarihan ng Diyos. Umawit sila ng papuri at pasasalamat. Kapag tila walang daan palabas, huwag matakot. Ang Diyos ang gagawa ng daan kahit sa imposible. Magtiwala ka sa Kanya at ipaglalaban ka niya.